Tawag niyan, medyo hindi rin po talaga ano eh, kasi medyo mababa. Ang ano ko po concern, kahit papano sana, is maka, ano po kayo, tawag niyan, at least makatayo ng okay. Sabagay, tayo naman, nakakatayo naman ako dito eh. Kaso, mababa talaga.
Mm po. Mm.
Eh, hindi lang naman yun eh.
Mataas dito kay Jomar eh.
Hmm?
Mataas dito dati.
Opo.
Bumaba na talaga sa ano, diba? Ilang bagyo dumaan. Kaya tapos yung mga haligi niyan, wala na.
Ah,
Yung mga poste po.
Tupok na yung mga haligi.
Mm.
Kaya wala nang ano, tibay.
siya. Eh, ito, ano na lang to eh, trapal na lang to, di ba? Trapal. Tas ito, actually, yung dingding nyo sa gilid, wala na pala eh.
Wala na yan. Tupok na.
Akala ko dingding nyo, ano pala to sa kabilang bahay nyo na, kapitbahay nyo na pala to.
Yan po sa kabilang bahay kila Kuya Jess po, opo.
So, natupok na.
Natupok na. Kaya tinanggal ko na lang.
Oo. So yun mga kalingap, tawag niyan siguro. Isipin ko na lang kung anong maganda dito. Kasi ito po mga kalingap, tingnan po. Ito kasi yung kanila pong bahay.
Pangalat ko nga.
Ha?
Ito po, makiusog.
Ay.
Ito po yung kanilang bubong. Kung papataasin po natin, kasi parang bala ko po i-maximize yung space. Kasi hindi na po siya, kung ito po yung dingding niya, hindi po siya matataasan.
Yung isang gabi po, hindi po kami nakatulog kasi may ahas po.
May ahas.
May ahas, opo, dalawa.
Saan galing, Nay?
Doon po sa kabila.
Kabila.
Tapos pumunta po dito sa amin.
O, pambira. Ganun po kalaki yung pera.
Opo.
Ay, yung pera. Yung ahas, Nay.
Yung parang ganito na po sa ang anak ko, oh.
Ay, naku, malaki na yun.
Ito. Ito po, oh. Yung ganyan na po, oh.
Ganyan po.
Opo. Tapos yung
Mabilis na rin yun.
Tapos yung tinawag po ng si Rudy doon sa dulo. Tapos naano niya na lang po ng itak, parang natamaan.
Mm. Mm.
Tapos takot na takot po kami. Tapos bumalik po yun doon ulit.
Mm.
Tapos buti po, andito si Unyok, na ano niya po, yung pang ano po, bagang mayroong ano, mayroong talim.
Mm. Opo, opo.
Ginanyan niya po, tapos namatay yung isa. Yung isa po hindi pa namatay.
Naman. Naku, pambihira. Medyo delikado po yan kasi cobra.
Mm. Kobra po pati yun. Mm.
Delikado yan, Nay. For sure, kahit di nakasuksok lang yan dyan kung saan nakaano.
Hinanap namin din po namin yan, inano namin yan lahat nitong mga gamit namin, wala na.
Mm.
Buti yung isa po namatay, yung isa po hindi pa nakuha.
Di pa nakuha.
Mas malaki yung isa.
Oo.
Ano po?
Malaki yung isa.
Mas malaki yung isa. Mga bandang anong oras yan, ano? Yok.
Anong oras to?
Hapon?
Mga 8 ata pong gabi, opo, 8, opo.
Gabi? 8 ng gabi. So, madilim na din.
Mm.
Buti hindi po kayo natakot na ano, matulog pa rin kahit po ano.
Ay hindi nga po kami nakatulog ng gabing yun, kasi baka yung pumasok pa uli yung isang na nasaktan na po, yung malaki-laki po yung isa.
Mm. Siya po. Mm.
Tapos yang hindi po kami talaga nakatulog lagi po yung ilaw linakas namin po yung solar namin para 'pag nagpasok man
Opo.
Dumaan dito.
po siya, makikita po.
Mm. Siya na.
Kaya sobra po talagang takot namin noon nung isang gabing yun.
Opo.
Parang hindi ko na po alam yung gagawin ko kasi natatakot po ako kasi dito po kami natutulog sa latag. Yung iniisip ko po yung mga bata, baka dumaan po, eh, bigla na lang yung kagatin yung mga anak ko.
Mm. Mm.
Kawawa naman po. 'Di ba po yung kobra talaga sobra po yung ano, maano po ng ano.
Ilang oras lang po pag nakagat ka nun, ilang oras lang, pwede ka nang mamatay po agad.
Opo. Opo.
Delikado po talaga yung mga bata dito. Hindi po masyadong safe talaga po yung ano po.
Opo, lalo na po ngayon na laging baha.
Lugar niyo. Mm.
Siyempre po naghahanap din yung matitirahan nila na safe din sa tubig, opo.
Safe din sila. Mm.
Kaya nakakatakot po na talaga yung ano, yan. Lagi ko na lang po na dinadasal sa Panginoon sana iligtas man po kami lahat dito ta mahirap na po talaga yung ano, no choice naman po kami, wala naman po kaming maanuhan.
Mm. Mm.
Mahirap po talaga.
Siya po, Nay. Tingnan natin, Nay, kung anong magagawa natin po para if ever po mapaayos natin to. Or kung may iba pong mas magandang way or malipatan kayo sana. Tingnan ko po, mahanap po ako if ever, Nay.
Opo, papasalamat man po ako sir na ano yun.
Paano po pag ano, Nay? Iiwan nyo itong inodoro po dito?
Ah, dadalhin namin po 'to.
<laughs> Dadalhin niyo ulit yan?
Opo, kasi kaya pa po yung ano namin itong aanuhan naman,
Kaya pa ba ulit yan?
Tingnan niya.
oo.
Ah, titiktikin lang.
Mm. Marunong naman po si Onyok 'yan mag-ano.
Mm.
Kasi sayang po 'to bago pa 'to.
Sayang po niyan if ever.
Opo, opo.
Pero yun, if ever po, tingnan natin. <laughs> Sandra, ano, mag-graduate ka na? Ay, mag-graduate ka na ba? Hindi pa. Ah, hindi pa. Ah, yung isa niyong mga kapatid. Kailan ka pa? Ilang years ka pa?
Malayo.
Malayo pa. Anong grade mo na?
Grade 3.
Grade 3. Ah, may 3 years ka pa, ano?
Hmm.
Oh, sige, habang naghintay ka ng 3 taon, magbukas muna tayo. May dala ko ditong grocery.
Ito na lang po yung ano 'yan, yung kutsilyo.
<laughs>
Wala na pong ano.
Kutsilyo, yan po. Kumusta na yung dati niyong ano po, dala? 2 weeks na ako na nang hindi nakapunta eh.
Opo, ayan, naubos na din po sir yung ano 'yan.
No. Naubos na din?
Opo.
Opo. Pero may bigas pa po kayo, wala na?
Bibili na lang po.
May yung nabili na lang po kami.
Ah, mabili na lang po.
Mm.
Mm. Eh, pwede naman po siguro to, makadagdag. Tulad lang naman po to ng dati. Yun.
Yun, Ate Sandra, patulong ako, Ate Sandra. Yun, ano lang naman to, yung tulad na dati. Mga biskwit, yan, mga pag ano nyo, pagkain ng mga bata.
Thank you po. Opo.
<laughs> So, yun na lang po na, ito lang po dati ito, Fudgee Bar, inipit, meron po tayong bigas, nasa ilalim, tapos po mga dilata, at ano po, tawag niyan, bless you!
Dito muna po. Opo. Ah, opo.
<laughs> Mga noodles po.
Dito na. Salamat po.
Opo, so di ko na nailabas, at ito ko na lang din.
Opo. Thank you po.
Opo. Tapos, bukod po dyan, Nay, opo, may bibigay rin po ako sa inyo na ano po, ito po naman po ay ibigay sa atin ng mga sponsors. So yun po, maraming salamat po sa inyo.
Opo.
So ito po pala, Nay, yung grocery po, Nay, galing po yan kay Tita Julie Santos po. Maraming salamat po kay Tita Julie Santos. Tapos ito pa po, Nay, pinapabot po sa inyo po. Ito po, Nay, 2K po. Galing, opo, galing po yan kay Tita Fatima.
Salamat po.
At ito naman po, another 2,000.
Maraming maraming salamat po.
Galing po kay Tita from Moscow. 1,000 po from Tita Ella Papiona.
Salamat po.
Opo, at ito naman pong 1,000 po galing po sa akin.
Maraming salamat po.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor po. Tita Fatima, maraming maraming salamat po sa inyo. Tita from Moscow po, maraming salamat po sa inyo pong binigay. Maraming salamat po. Tita Julie, salamat po sa binigay niyo po sa amin. Tita Ella Papiona, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin. Makakadagdag na rin po ito sa aming pag-araw-araw na ano po, pangangailangan.
Pangailangan.
Opo. Tapos po itong sa ano po ng sa graduation po ng mga anak ko po ni si Jenny Lynn po saka si Orbel.
Ayun. May panghanda na po pala kayo, Nay.
Opo, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa Team Kalingap po, kay Kuya Val Santos, saka po kay Kuya Rab, tapos kay Ate Edna, saka po kay Kuya Joms.
Happy po.
Maraming maraming salamat po sa mga nag-i-sponsor po nitong Team Kalingap. Salamat po sa inyo. Hindi ko na po iisa-isahin kasi po hindi ko man po kilala yung iba po. Maraming salamat po sa inyo. Bahala na po si God sa inyo na mag-ingat po sa inyo. Saan man po kayo sulok ng mundo po. Ay, sana po ingatan po kayo ni God para po marami pa po kayong matulungan tulad namin nangangailangan. Salamat po.
Welcome po, Nanay Nessie. Ay, anyan naman po, Nanay Nessie, tawag niya, nakikita rin po kasi nila yung pagsusumikap niyo po sa araw-araw na itaguyod po yung inyong mga anak po. Lalo solo parent ka na po, wala ka na pong ibang katuwang po, kundi yung mga anak niyo po.
So, na-inspired naman po sila sa inyong ano po, mga, sa inyo pong kwento, sa inyo pong inano po ngayon. Pero hindi lang naman po yun, Nanay Nessie, meron pa po mga nagpaabot po sa inyo. So, siguro po next time na lang i-ano po natin.
Eh, maraming salamat po.
Tapos, tingnan po ko po, Nanay Nessie, kung ano pong pwedeng magawa para if ever po mapaayos po natin itong munti niyo pong tahanan or kung mas maigi po, mailipat ko po kayo. Tingnan po natin po.
Opo, salamat lang po.
Mm.
Matagal ko na po talaga dinadarasal sa Panginoon na sana po may tumulong man sa amin na makaalis po dito na makaano man po lamang na safe po kaming pamilya po.
Mm.
Ay yung hindi po matuluan ng ulan, hindi po bahain. Tapos po, yun na lang po ang hinihingi ko po sa Panginoon na ano, siguro po kayo na po ang ano po binigay sa amin ng Panginoon para matulungan po kami sa aming sitwasyon na to, sa bahay namin po, pati sa buhay.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Mm. Welcome po, Nanay Nessie.
Maraming maraming salamat po sa Jomcarl 18, Carl Community, Jomcarl Fanatic, Jomcarl Forever, Jomcarl Global Supporter. Maraming maraming salamat po sa lahat po na tulong ninyo. Salamat po. Sobra-sobra po. Bahala na po ang Panginoon pong mag-ano po sa inyo.
Salamat po sa mga nag-sponsor na nagbigay po dito kay Mama. Malaking tulong na po ito para sa amin sa pang-araw-araw. Kasi po, nahihirapan din po si Mama pag wala po kaming ano, sa pang-araw-araw. At salamat po sa kay Kuya Bal, Kuya Rab, Kuya Jomar, Tita Edna, at sa mga nag-sponsor po. At shoutout po sa ano sa Jomcarl 18, Jomcarl Community. Salamat po sa lahat ng community ng Kalingap. Maraming salamat po. At kay God po. Thank you po.
Ikaw, may gusto kang sabihin, Sandra? Ano po? Sige, pwede mo sabihin.
Hindi ka nag-ano, pero sabihin.
O, dito ka, pwede ka mag-ano. Ang gusto mong sabihin? Salamat po.
Salamat po.
Salamat. May gusto kang ano?
Sa lahat na tulong.
May gusto kang, may wish ka ba na gusto mo matanggap? Anong gusto mo? Bagay.
Ano ang gusto mo?
Anong gusto mong regalo? Kahit regalo para ano?
Cellphone na lang.
Cellphone! Pambira, ano, iPhone yan, yung latest? <laughs> Bakit cellphone?
Gusto ko po dalanan ang mga video po ninda ni Ate Carla.
Ay!
Supporter niya kay Jomar.
<laughs> Supporter pa lang to.
<laughs> Hindi po yan.
Bakit?
Si Mama.
Di mo ba na ano?
Si Mama po. Tapos yan yung mga anak niya. Lagi po.
Lahat po kami dito.
Ayo.
Si Nicole. Basta lahat po dito, mga, <laughs> opo.
Lahat po kami.
Lahat po pala po nagdadaanan.
Buti pa, muntik nga, oh, muntik nga po niyong maabutan yung mga ano nyo, yung mga videos niyo, dinadaan, pinapanood namin kanina.
Gabi-gabi po.
Ah, opo.
Ay, siya po. Ah.
Kanina. Paggabi, pinapanood namin po yun.
Ay po.
Jomcar support din pala ito ang pamilya nila.
Pati itong mga anak ko, si Orbe.
Sama-sama po kami dito eh.
<laughs> Dito po
<laughs>
Ay, siya po. Saan po ka nanonood?
kami sa isang cellphone. Ayan po.
Dito po, nakaupo lang po dito.
Kaninong cellphone po ang gamit niyo?
Sa akin po. Tapos
Ay, ito.
Ayan po kay Unyok.
yung kapatid ko.
Opo.
Ah.
<laughs> Tapos minsan nagsisipag-iyakan pa po ta, pag hindi nakapanood itong dalawang bata na ito, naiyak.
Ay, grabe. Affected kayo?
Naiyak po ito yun.
Kumanani po.
Ganda talaga ni Ate Carla. Sabi ng dalawang bata na to.
Ay, sayang, di niyo nakita.
<laughs>
Pumunta po.
Bagay paputi ka mo.
Nga po.
Ano po?
Bagay.
Bagay kami. Eh. <laughs> Ayos na.
O, sabihan mo kay Ate Carla, sa kay Kuya Joms.
Ano, baka may gusto kang mensahe.
Oh.
May message ka kay Ate Carla mo.
Oh. Dali na, sabihan mo.
Dali.
Dali na. Sabihan mo na, dali.
May message ka kay Ate Carla mo?
Sabihan mo na. Sabihan mo na.
Wala.
Dali na, nahiya na po.
<laughs> Mag-hi ka na.
<laughs> Dali na.
Hi, Ate Carla. <laughs> Ano, hi, hi, hi ka na kay Ate Carla.
Ay, Ate
Hi, Ate Carla.
Yan.
Carla.
<laughs> So, bali yun na si mapunta na rin ako. So yun po mga kalingap, maraming salamat po sa inyong panonood po sa ating mga uploads po. And sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Gusto pong ulit pasalamatan po sila Tita Fatima, Tita from Moscow, Tita Julie Santos, kay Tita Ella Papiona. Maraming salamat po sa inyo pong pagbigay po ng tulong po, assistance po para kay Nanay Nesi sa kanilang pamilya po. So yun po mga kalingap, sa mga hindi po pala nakasubscribe po sa ating YouTube channel, please click the subscribe button below and don't forget po to click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating uploads. And sa mga gusto pong tumulong po kay Nanay Nesi o po sa iba nating beneficiary, pwede ko po ditong ilagay yung ating GCash. Ayan po. Pwede rin po kayo dyan mag-message para if ever po, sabihin niyo po sa akin kung para kanino po ang yung mga tulong po. And also po, sa lahat po ng Jomcar supporters, sa lahat po ng community ng Jomcar at sa ibang love team, maraming salamat po sa inyong suporta. Huwag niyo rin po palang kalimutan po, suportahan po ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab po mga Kalingap, at sa kanyang second channel na Rab Matubang Vlog. So yun po mga Kalingap, maraming maraming salamat po. Thank you God. Bye-bye po.
Salamat.
So yun po mga Kalingap, yan po yung kanilang bahay. Hindi po natin siya mataasan po, gawa po ng yan nga po. Sa magkabilaan, meron po nakanong yero. So hanggang dyan na lang po talaga ang taas niya po.
So yun po mga kalingap, kakagaling ko lang po kila Nanay Nessie po. Sa ngayon po mga kalingap, naghanap po ako ng ano, if ever may bakante pong lupa na binebenta po dito po malapit sa amin. Para po if ever kung makalipat po sila, mapa.